Wag na wag magtatawag ng mga espiritu sa eskwelahan kasi baka mamaya magaya kayo sa estudyanteng sinapian. Story time. Nangyari daw to sa isang eskwelahan sa Pangasinan. Hindi ko alam kung totoo, pero para sigurado, wag bubulabugin ang mga kaluluwa at espiritu. May nag-follow kasi sa akin sa Instagram at sinend niya yung kwento niya at ng mga kaklase niya. Dahil follower ko siya, eh binasa ko na at kinilabutan ako sa mga nakita ko. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Ang pangalan ng nagkwento ay si Prince. Isang araw, naglaro daw sila ng mga kaklase niya ng horror game sa classroom. Gumawa daw sila ng isang bilog at merong dalawang tao na nasa gitna. Yung dalawang tao sa gitna, tinakpan nila yung mga mata nila gamit yung kamay. Habang nagcha-chant naman yung mga bumubuo ng bilog, tinatawag nila yung mga spirito. Maya-maya, bigla silang nagulat. May nakita raw kasi yung isang bata na nasa gitna. Dalawang nakakatakot na imahe at tinatawag niya tong bantay. Yung isa, pugot daw yung ulo at yung isa naman, merong sungay. Tinigil na nila yung laro dahil parang sinaniban daw yung lalaking nasa gitna. Kinuha pa nga raw nila Prince yung krus at pinahawak dun sa bata, pero ayaw daw niyang tanggapin. Kaya ang ginawa nila, dinasalan nila yung sinasapiang estudyante. Ilang araw daw na nagrereklamo yung bata kasi parang sinasaktan daw siya. At dahil sakristan si Prince, tinawag niya yung pari ng simbahan. Binasbasan at dinasalan yung batang sinapian. Kasama na rin ang lahat ng estudyanteng sumama sa horror game. Naging okay naman ang lahat hanggang sa isang beses, may kakaibang nangyari sa eskwelahan nila Prince. May mga ilang estudyante raw na nakita yung bantay na pugot yung ulo. At dahil dito, pinatawag ng eskwelahan yung pari ng simbahan. Pinabasbasan yung buong campus. Sabi ng mga teachers ni Prince, meron daw talagang nagpaparamdam dun sa eskwelahan nila. Okay naman na daw lahat ngayon sa eskwelahan nila pagkatapos basbasan ng pari yung school nila. Follower ko si Prince sa Instagram at kung gusto nyo rin, i-follow nyo na rin ako sa IG. Search nyo lang @BujiBabiera.